Mm-hmm. Ayan. Ayan guys. So ngayong araw na to gagawin natin yung panghaplas. Ayan. So syempre magtitira ko ng isa para ito'y gagawin ko ng tsaa. Ilagay. Ito yung nagawa ko guys. Nakababad na to sa alcohol. Kahit anong alcohol, basta alcohol, pwede siya. Ito naman yung aking buto ng mga avocado. Ayan. So, gadgarin na natin. Sobrang ano to, talim.
Ito guys. Super legit to guys. Ito lang nagpapagaling sa akin mga palad. Mga masakit ko to. Yan. Tuwing umaga yan. Kaya sa gabi, nagbababad na ako. Or sa tuhod. Kaya kahit anong part ng katawan ninyo masakit, mga balakang ninyo, mga tuhod ninyo, haplasan lang ninyo nito ng avocado. Yan. Kunting hilot-hilot lang. Ito guys yung nagawa ko. Yan. Marami, maraming marami na akong ginawa nito guys. So, nakagawa na ako ng isang galon nito na liquid. Dinala ko sa Masbate sa nanay ko kasi lagi masakit ang tuhod, balakang ng nanay ko, mga ulo. So, hinahaplasan lang niya to. Ayan. Tapos nagustuhan nila yung mga, mga tiyo ko, saka yung nanay ko nagustuhan kasi talagang magaling daw talaga, nakakagaling talaga daw siya. Sobrang sakit yung mga tuhod nila, mga ano nila. Tapos sinaplasan lang na paggising nila sa umaga, maganda ang pakiramdam nila. Tapos ito guys, nandito, yung balat din. So, gagawin ko yun ng tsaa. Bago ako matulog, nag-iinom ako ng tsaa guys. Hihiwain lang to, tapos ibababad mo sa tubig na mainit, tapos iinumin. Ganito talaga guys ang kulay ah. Yan. Mag-iibang kulay yan. Pag yan na ano, yan. Mag-iibang kulay. Kasi importante nito guys yung katas na makukuha natin.
Yan. Nag-ibang kulay niya guys pag ano. Tapos ang kagandahan guys, pag ibababad nyo na siya sa alcohol, automatic na pwede nyo lagyan ng Efficascent oil, kahit anong Efficascent, basta lagyan ninyo guys. Napagkaganda, lalong-lalo na pag hinahaplas natin, yung pakiramdam malamig na mainit-init pag hinahaplas na natin sa balat natin kasi maganda yung hagod sa katawan. Talagang mabango siya, hindi siya mabaho, kundi mabango siya guys. Ayan. Yung mga amo ko guys, nagpagawa na rin sa akin. Ito. Pero guys, ito nababad na to, one week na to. So nababad na to sa alcohol. Pipigain ko na siya. Pag napiga ko naman to, another ilalagay ko dito yung pag, ay, yung katas nito ilalagay ko dito sa panibago. Para mas lalong gumanda yung ano niya, yung katas niya. Makulay na makulay guys. Manok mo?
Oo.
Magkano kaya sa manok?
two forty. Magkano bili natin?
One, ano lang yata yan? one seventy, one eighty?
Eh, ano pa ba?
Ayan guys, ang importante yung katas niya. Ito. Tapos, ibababad natin sa bago. Dito yung bago.
Gawa na siya.
Guys, ito na yung pinagbabaran ko dito sa isa. Ito. Piniga ko na siya. Kasi nababad na siya ng one week. Ito naman, bago to. So, ibababad naman natin uli. Kung mayroon another naman na buto ng avocado. Pag nababad to na one week, pipigain na natin. Tapos, ilalagay na natin sa isang galon. Kung mayroon tayong Efficascent oil, mas mainam na lagyan natin, mas maganda. Thank you so much po sa pagpapalipad. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, Chris. Zeros, hello. Thank you so much po. Hello po. Ah, mamaya po babalikan kita. Ayan. Ito. Ano na to siya? Um, meron na tong alcohol, guys. So, kulang to talaga sa alcohol. So, aminado, kulang sa alcohol. So, kaya mo yung ilalim, di pa nalalagyan. So, ang ibabaw pa lang. Ganito yung kinalabasan ng ating kamay. Kasi katas yan, yan. Mm. So, tatakpan natin to guys.
Ayan. Sasara natin mabuti. Yan. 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 So, pwede natin i-ano yan. Gaganyan natin. Ibabad muna natin yung kamay natin bago tayo magbasa kasi sayang yung ano. Ilagay ko dito. Yan. Kasi ito guys, itong madalas ko. Pagising sa umaga, ito yung naninigas ko. Naninigas ko to, mga ganito. Yan. Sa kabila na yan. Ayan. So, binababad ko siya sa alcohol. Ganito, avocado. Gabi-gabi yan. So, nawawala yung sakit niya guys. Kaso hindi maiwasan. Ah, ano tayo sa apoy, magbababad tayo sa apoy, tapos magbabasa tayo ng tubig. So, bumabalik siya guys. Ayan. Thank you so much po sa pagpapalipad. Ito guys, buto ng avocado. Ginadgad ko. Tapos pagkagadgad, ilagay sa alcohol. Tapos, kung mayroon kang Efficascent oil, lagyan mo rin ng Efficascent oil. Tapos pag nababad na siya, mas maganda nababad siya ng matagal talaga siya guys. Kahit huwag nyo nang pipigain, basta nakababad lang siya na may alcohol. Ayan, tapos pwede naman ninyong pigain para hindi sagabal sa paglagay sa palad. So, pipigain ninyo kung gusto ninyo puro liquid, pwede. Pero ako guys, binababad ko muna. Tapos, ang importante yung katas ng buto ng avocado. Yan. Tapos, lagyan natin ng Efficascent oil. Ibabad natin. Tapos, pag may mga masakit sa inyong katawan, pwede nyong haplasan. Tapos, masahiin lang ninyo ng konti. Tulad nito guys, tuwing umaga pagising ko, mga masasakit to. Hindi ko maganyan sa umaga, sobrang sakit. Ang ginagawa ko, binababad ko siya, ini-sprayhan ko muna to. Ito, ini-sprayhan ko. Pagkatapos, inababad ko magdamag siya. So, pagising ko, wala na siyang sakit. Ayan, yun ang ginagawa ko lang. Maganda siya guys. Matry ninyo guys. Legit na legit masasabi ko sa inyo guys. Tapos ito guys, tinira ko to. Ito, isang buto to ng avocado. Gagawin ko tong tsaa. So, mamaya, bago ako matulog, opo, avocado po ito. Mabisa po ito. one hundred percent masasabi ko sa inyo, one hundred percent legit na legit po ito. Pwede rin ho ito gawing tsaa. Hihiwain mo lang to, ibababad mo sa tubig na mainit, iinumin mo. Kasi ang katas niyan, importante yung katas. Kasi ang, ang buto ng avocado guys, mataas ang benepisyo na talaga. Sa totoo lang malakas. Tapos, kung sa baga ang saging, nalakatan at saka avocado, ikumpara mo kung ano mas mataas. Mas mataas ang avocado kumpara mo sa banana. Yan. Mas mababa ang protein.